Puno ang mitolohiyang Griego ng kakaibang mga halimaw. Ngunit namumukod tangi pa rin ang Chimera bilang nilalang na kaya pa ring maghatid ng kilabot kahit sa pinakamatapang na tao. Isipin mo ito, isang nilalang na may katawan ng leon, ulo ng kambing, ulo ng dragon, at buntot na nagtatapos sa ahas. Pero hindi lang ang hitsura nito ang kakatwa. Nagbubuga ito ng apoy at nag-iiwan ng bakas ng pagkawasak saan man ito magpunta. Parang nais ipakita ng mga Diyos na kaya nilang lumikha ng bangungot na walang sinumang makakatulog ng mahimbing. Kapwa kamangha-mangha at nakatatakot din ang pinagmulan ng Chimera. Ayon sa mitolohiyang Griego, siya ay anak nina Typhon at Echidna, dalawa sa pinakamapanganib na nilalang na nabuhay kailanman. Si Typhon ay isang higanteng halimaw na inilalarawan bilang bagyong puro pagkawasak. Samantalang si Echidna naman ay kalahating babae at kalahating ahas, kilala bilang ina ng mga halimaw. Sa kanilang pagsasama ay isinilang ang ilan sa mga pinakakinatatakutang nilalang sa mitolohiya. At hindi naiiba ang Chimera dahil lumaki siya sa ganitong pinagmulan, hindi nakapagtataka na naging makapangyarihang simbolo siya ng kaguluhan at pagkasira na nagdala ng matinding takot sa rehiyon ng Lycia at naging isang alamat sa mga tao at mga Diyos. Kapag pinag-uusapan ang Chimera, hindi maiiwasang ikumpara ito sa iba pang mga halimaw mula sa mitolohiyang Griego gaya ng Hydra at Cerberus na mga supling din nina Typhon at Echidna. Bagaman magkakaiba sila ng anyo at tungkulin, may iisang katangian ang mga halimaw na ito. Lahat sila ay sagisag ng kaguluhan at ng di mapigil na kapangyarihan ng kalikasan. Bawat isa ay humamon sa mga bayani sa naiibang paraan na nagsisimbolo ng mga pagsubok na kailangang malagpasan upang maibalik ang kaayusan sa mundo. May mahalagang papel ang Chimera sa alamat ni Bellerophon, isa sa pinakasikat na mga bayani sa mitolohiyang Griego. Hindi simpleng misyon ang harapin ang nilalang na ito. Ayon sa alamat, nagdala ng matinding takot ang Chimera sa rehiyon ng Lycia. Tinira nito ang mga nayon, bukirin, at mga kawan ng hayop gamit ang apoy na ibinubuga nito. Sa desperadong pagtatangka na mailigtas ang kanyang kaharian sa panganib, iniutos ng hari ng Lycia kay Bellerophon na labanan ang halimaw. Umaasa ang hari na mamamatay ang bayani sa imposibleng misyong ito dahil naging kaaway si Bellerophon ng kapatid ng hari. Para talunin ang Chimera, umasa si Bellerophon sa tulong ni Pegasus, ang kabayong may pakpak na kanyang napaamo sa tulong ni Athena. Sakay ni Pegasus, nagawang manatili ni Bellerophon sa itaas upang maiwasan ang nakamamatay na apoy ng Chimera habang inaatake niya ito mula sa itaas. Naganap ang pagbabagong punto sa labanan nang gumamit si Bellerophon ng sibat na may dulong gawa sa tingga. Ibinato niya ito ng direkta sa bibig ng Chimera.
At dahil sa tindi ng apoy, natunaw ang tingga sa loob ng lalamunan ng halimaw, dahilan para hindi ito makahinga at tuluyang mamatay. Hindi lamang ipinakita ng tagumpay na ito ang tapang at talino ni Bellerophon, kundi pinatibay rin nito ang mahalagang papel ni Pegasus bilang kaalyado. Nagsilbing simbolo ang kabayong may pakpak ng ugnayan sa pagitan ng mga bayani at mga Diyos, na kumakatawan sa pagtatagumpay sa mga hamong tila imposibleng malampasan. Ang pagkatalo sa Chimera ay naging isa sa pinakamahalagang tagumpay ni Bellerophon, dahilan upang ituring siyang isang alamat. Gayunpaman, nagsisilbi rin itong paalala na kahit ang pinakamahuhusay na bayani ay maaaring humarap sa trahedya, sapagkat ang kanyang pagmamataas ang kalaunan ay naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Isa pang nakamamanghang paliwanag tungkol sa mitolohiya ng Chimera ay nagmumula sa heograpikal at natural na katangian ng rehiyon ng Lycia, kung saan isinilang ang alamat na ito. Pinaniniwalaang lumitaw ang kwento ng nilalang na nagbubuga ng apoy bilang paliwanag sa likas ng mga sunog sa kagubatan na madalas sumalanta sa lugar. Matatagpuan sa isang rehiyong bulkaniko, may mga likas na pangyayaring nagaganap sa Lycia tulad ng mga gas na madaling magliyab na tumatagas mula sa lupa at kusang sumisindi na nagdudulot ng pagliyab mula mismo sa lupa. Malamang na itinuring ng sinaunang mga tao ang mga pangyayaring ito bilang pagpapakita ng isang nakatatakot na halimaw na naninirahan sa kanilang lugar. Ang simbolismo ng Chimera ay higit pa sa nakakatakot na anyo nito at mapanirang kilos. Isa itong larawan ng purong kaguluhan, pinagsama-samang mga katangiang hindi balanse, na nagresulta sa nilalang na lumalabag sa lohika at kalikasan. Ang katawan ng leon na kilala sa lakas at pagiging maharlika ay matinding salungat sa ulo ng kambing na sumisimbolo naman sa sakripisyo at simpleng pamumuhay sa probinsya. Samantalang ang buntot na ahas ay sumasagisag sa nakatagong panganib at pagtataksil. Ang ganitong kombinasyon ng magkasalungat na katangian ay simbolo ng ganap na kawalan ng kaayusan, isang banta na hindi sumusunod sa anumang patakaran o pamantayan. Ang Chimera rin ay paalala ng mga panganib na nagaganap kapag nilalampasan ang mga hangganan. Kumakatawan ito sa mga bagay na hindi mahulaan at mahirap kontrolin, na sumisimbolo sa pangunahing takot ng tao sa mga bagay na hindi kilala. May kapansin-pansing pagkakatulad ang mitolohiya ng Chimera at ang kwento ni San Jorge at ng Dragon. Tulad ng pagharap ni Bellerophon sa Chimera upang iligtas ang rehiyon ng Lycia, inilalarawan din si San Jorge bilang bayani na pumatay sa isang dragon upang protektahan ang isang komunidad mula sa panganib.
Sa parehong kwento, ang halimaw ay hindi lamang pisikal na banta, kundi isa ring puwersa ng kaguluhang kailangang mapigilan. Ang koneksyon ng dragon sa apoy at pagkawasak ay kahalintulad ng paglalarawan sa Chimera bilang isang nilalang na nagbubuga ng apoy at naninira ng lahat ng nasa paligid nito. Kapwa inilalarawan ang dalawang bayani na nakasakay sa puting kabayo. Sa kaso ni Bellerophon, si Pegasus ang mahalagang kaalyadong tumulong sa kanya upang talunin ang Chimera. Samantala, madalas namang inilalarawan si San Jorge na nakasakay din sa puting kabayo. Posibleng ang impluwensyang kultural ng mitolohiyang Griego sa sinaunang Kristyanismo ang dahilan kung bakit lumitaw ang mga kwentong tulad ng kay San Jorge. Ginamit ang mga sinaunang mito upang ihatid ang mga bagong relihiyosong mensahe at halaga, kung saan ang labanan ng mga bayani at halimaw ay naging alegorya ng pananampalataya at katapangan laban sa puwersa ng kasamaan. Kaya't bagaman magkakaiba ang mga konteksto at kahulugan, kapwa ibinabahagi ng Chimera at ng Dragon ni San Jorge ang pangkalahatang tema ng pakikipaglaban sa kaguluhan at kasamaan. Ipinapakita ng pagkakatulad sa ibang kultura kung gaano kalawak ang konsepto ng mga hybrid o pinaghalong nilalang. Sa mitolohiyang Mesopotamia, may pagkakatulad ang Anzu sa Chimera. Inilalarawan bilang higanteng ibon na may ulo ng leon at mga pakpak ng agila, itinuring din ang Anzu bilang isang magulong nilalang na lumalabag sa kaayusan ng mga Diyos. Tulad ng Chimera, natalo rin si Anzu ni Ninurta sa isang labanan na sumisimbolo sa tagumpay ng kaayusan laban sa kaguluhan. Ang pagsasama-sama ng iba't ibang hayop sa Anzu at Chimera ay sumasalamin sa pagsisikap ng mga sinaunang kultura na bigyang anyo ang mga natural o espiritual na puwersang mahirap maintindihan. Habang nauugnay ang Chimera sa apoy at pagkawasak, may kaugnayan naman ang Anzu sa mga bagyo at pagnanakaw ng mga tabletang tadhana na sumisimbolo sa kapangyarihang banal. Ang modernong agham ay kumukuha rin ng inspirasyon mula sa Chimera, gamit ang pangalan nito upang ilarawan ang mga hybrid na fenomena at organismo. Sa larangan ng henetika, ang terminong chimera ay tumutukoy sa mga organismong nagtataglay ng mga selulang mula sa iba't ibang genetic na pinagmulan. Maaaring mangyari ito ng natural, tulad sa mga pambihirang kaso kung saan nagsasanib ang mga embryo habang lumalaki, o kaya'y sa artipisyal na paraan gaya ng mga pag-aaral sa biotechnology. Halimbawa, matagumpay na nakalikha ang mga mananaliksik ng mga chimera sa laboratorio sa pamamagitan ng pagsasama ng mga selula ng tao at iba pang uri ng hayop upang pag-aralan ang mga sakit at bumuo ng mga lunas.
Nagdudulot din ng mga tanong na etikal at pilosopikal ang mga siyentipikong kimera, lalo na sa larangan ng genetic engineering. Halimbawa, ang mga eksperimento sa paglikha ng mga chimeric embryo para sa medikal na layunin ay pumupukaw ng debate tungkol sa hangganan sa pagitan ng natural at artipisyal, at kung ano nga ba ang tunay na tumutukoy sa pagkakakilanlan ng isang buhay na nilalang. Sa paglipas ng maraming siglo, nalagpasan na ng Chimera ang hangganan ng mitolohiya. Maging sa sinaunang imahen nito bilang simbolo ng kaguluhan at kawalang katiyakan, o sa modernong agham bilang inspirasyon upang unawain ang komplikasyon ng buhay, patuloy na nagiging pinagmumulan ng paghanga at interes ang pinaghalong nilalang na ito.